Hello guys! Good morning! It's already eight A M eight A M na dito. Pero look, tingnan niyo yung window. Parang alas sais pa lang ng umaga. Nakahiga pa rin kami. And then, pahinga-pahinga ng konti. Mamaya-maya babangon na.
I owe you money. I owe you money.
Pero si Kuya Dylan, gising na si Kuya Dylan. Hi, hi Kuya Dylan.
Hi.
Si Daddy, ito si Dominic. Uh, ayan.
Hi.
Hello. Are you okay?
Yes.
No, good morning ka sa kanila.
Good morning.
Mm, good job. So, ayun na nga, pag winter, mga December, ganito lagi ang eksena. Pagka tang, ay, mga alas otso na ng umaga, madilim pa rin. Tapos pag alas kwatro ng hapon, madilim na. Ganon dito. And then pag summer naman, mahaba ang araw. Kaya yung mga tao dito, sinusulit ang summer. Pumupunta sila kung saan-saan, nagka-camping sila. Ganun.
Yung lang ano, yung ano, yung sa, sa video yung ano, yung Dylan.
Alin? Ano masasabi mo sa video? Si Dylan. Ano si Dylan?
Yung ko, si Dylan Chokoy.
Ano si Dylan Chokoy?
Dylan Chokoy.
Mag, ano nga, mag, magkwento ka ng ano? Magkwento ka. Dali.
Best tayo.
Hmm? Magkwento ka ng mga birds, ng mga ano, yung kinain mo. Dali.
Si, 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 ano, si Dylan.
Si Dylan. Ano?
Dylan Chokoy.
Si Dylan Chokoy. Ano si Dylan Chokoy?
Dylan Chokoy.
<laughs> Daddy, Dylan Chokoy daw. <laughs> Pogi ba si Dylan Chokoy?
Oo.
Oo nga, pogi talaga. Kahit nakita mo naman, oh. Ilang oras na lang, papasok na ako sa work. Mga siguro three hours pa. Pasok na ako sa work. And then si Daddy ay off ngayon, day off.
Mapasok na.
Siya magbabantay sa mga kids. And ako working later.
Dylan Chokoy.
Mm-mm.
Dylan Chokoy is me.
Gising na ang baby Dominic ko. Dom, say hi. Hi ka, say hi. Hi. Hi.
Oh.
Bye.
Yeah.
Ah! <laughs> Slowly, slowly.
Yeah. Yeah.
Hmm. At ayun na nga yung mga bata, si Daddy lumabas na. Ako kasi nagligpit pa ako ng higaan. And then ganito nga pala yung view namin dito. Mm. Mm. Oh my God, snowy. You know. Look, yung sasakyan dito. Pogi naman ni Dylan. Dylan. Pogi naman. Hmm. Snowy pa rin siya, guys. Look. Oo. Snow. Di maya-maya mag-aasikaso naman ako sa aking pagpasok sa work. Oh. Guys, so, ang lakas ng snow. Hmm. Ang lakas niya. Kaya kung maghapon naman mag-snow, sigurado gabundok na dyan. Natakpan na yung mga mga damo, mga puno. Hmm. Ano, kung, kung napapansin nyo, sobrang tahimik dito. Wala nang naglalabas ang mga tao kasi sobrang lamig. Eh, tingnan niyo yung mga sasakyan, no? Tabunan na ng snow. Mm. Ang pag-alagala na lang dito yung mga deer, mga wildlife. Pero tao, bihira ka na makakita naglalakad. Then, ayun na nga guys, magbibihis na ako. Di na ako malileg, malilego. <laughs> Di na ako maliligo syempre kasi malamig. Tsaka naligo ako kagabi. Siguro mga alas otso. So magbibihis na lang ako and then mamaya na lang ako ulit maliligo pag uwi. Pero syempre magpapahinga naman ako nun bago maligo. Para pag tulog presko. Tapos hindi amoy, hindi amoy tinapay. Kasi pag umuwi ako, lagi akong nangangamoy tinapay. Syempre sa trabaho ko nagbe-bake, saboy. Puro tinapay, tsaka mga sauce. So kaya pag umuwi ako, nangangamoy sauce ako at kung ano-ano. <laughs> Parang hindi ko na matake, ganun. Ay, <laughs> yung tummy ko laki, di ba?
Still working pa rin tayo kasi kailangan natin ng pambayad ng mga bills. <laughs> Although sa trabaho ko hindi pwede yung leggings, pero dahil buntis ako, pwede ang leggings. <laughs> Yan, oh. Oh, ha? Palagay ko kasi malakas ang snow, hindi siya masyadong magbibisi. Kasi usually sa amin pag lunchtime, nagbibisi doon. Siyempre mga kumakain, nagbe-break time. So, ayan, ang lakas ng snow. Kaya parang feeling ko hindi siya magbibisi. And then, ayan. Hmm, suklay lang. And then, lakad na. Ganun. Pero syempre, mag- mag-gloves ako, jacket. Kasi nga, sobrang lamig. Syempre, dapat may gloves tayo kasi malamig. Yan. Oh, diba? Yung vest ko kasi nilabhan, kaya ubra kaya to. Ah. Wait lang. Hmm, lamig. Ganun. Balik. Eh. <laughs> Hmm. Ah. Hmm. Uy, da! Uy, buksan mo muna, lamig! Ay. Yan. So, ganito ang ganap. Hindi na kasya sa tiyan ko yung aking jacket kasi super big na siya. Medium size kasi itong jacket ko and then, syempre, large na tayo. <laughs> Oh. Ha? So, ayun na nga, nag-start na ang dry season. Oh, ano yun, da?
어? 떨어지네.
So, ayun. Start na yung dry season. Kaya, ano, mga lips nagpuputukan na. Tapos yung mga, ayun, oh, nagda-dry na yung mga skin. And then, sobrang lamig. Then, ayan oh, tingnan nyo guys. As always, ganyan ang ganap. Pag winter, ayaw ma-view. Ay, ayaw ma-zoom. Oh, ayan oh. Ganyan. So, today, mag-work ako ng twelve to five. Pero kung minalas-malas, <laughs> papauwi ako ng maaga kasi hindi nga daw busy, ganyan dahil snowy. Pero minsan naman nagbi-busy kapag snow. Hindi naman laging zero, hindi naman nasi-zero. Nagbi-busy pa rin siya.
Kaya lang yung mga workers ngayon, lalo sa mga fast food restaurants, nagbabawas na sila ng oras. Kasi, yun nga, wala masyadong bumibili kasi nga walang lumalabas, malamig. Kaya ganun ang ganap dito. Kaya kapag summer, doon naman maraming oras. Like I said kanina, pag hindi busy, uwi ako na maaga. Which is okay lang naman yun kasi may plano kaming gagawin mamaya. Punta kami ng Walmart. Ayan na. Yun ang ganap ngayon. Ayaw niya ma, ano, ma-focus kasi nga may mga ano, may mga tubig yung windshield. Yan. Meron naman pa isa-isa. Sabi walang tao, kaloka. Titipid na naman kasi sa tao. Hmm. <laughs> Sige, papasok na ako, guys. Oh my goodness. Yeah. Ooh, slowly lang kasi ba dulas. <laughs> Hello. <laughs> Hmm? Ate, hindi na nga kasi yung jacket ko, oh. Ayun na masara. Ayun na. It doesn't close anymore. Hi, no, I don't. So, dito na ako sa work. See you later. Bye! Okay, break time na. Gutom na ako. Mm. Hungry na. Buntis niyo. Mm. Libre kami nito, sandwich. Footlong or six inch, tapos cookies. Dati libre kami ng, ng mga soft drinks, but ngayon, tinanggal nila yung mga soft drinks na fountain cup. I feel like gutom na gutom ako, pero kumain naman ako kanina ng kanin. Konti nga lang. Mm.
Hindi kami masyadong busy ngayon. Yung kasamahan ko umuwi na thirty minutes before yung out niya. Umuwi na siya kasi walang tao. Pero ang dami naming order online. Kaya parang bawi lang din. Nakain ko ngayon is pizza. Mm. Pepperoni tapos pizza sauce, cheese, tapos onion, green pepper, olives. Yun lang. Tapos tinusta ko. Sarap. Oh my God, five na pala. Walang, I'm done na sa work. So, um, change outfit na tayo. Missing? No. I just forgot it in, in the car. Outfit na tayo, guys. Kasi, I'm done working today. Oh my God, nakaraos na naman ako ng pagtatrabaho. Kahit medyo struggle na kasi. So, ano na, bigat na ng tiyan ko. Of course, the jacket. Medyo makapal-kapal na yung suot ko ngayon. Pero hindi na siya maisara kasi nga sobrang laki na ng aking tummy. <laughs> Okay. Hmm. <laughs> Of course, the gloves. Diba? So, may bottle drink. Hmm, tara na, uwi na tayo.